Dumating na nga pala yung package na in-order ko sa TikTok. Pangre-regalo ko sa asawa ko. Unbox natin kung anong itsura. Ayan. Naka-bubble wrap pa talaga. Ang ganda, oh. Hindi ko na pala sa bubble wrap. Tapos check natin yung loob. Kung ano itsura. Baka walang laman eh. Boy, ganda. Para ka naka ano. Tawag dito? Apple. Pero hindi niya alam yan. Check natin kung gumagana ba. Uy, HiWatch Pro. Pwede pwede na yan, tol. Hindi na maarte asawa. Uy, parang cellphone na rin siya eh, no? Ayos, oh. Meron ka makikita ng ano. Airplane mode, music, flashlight, tapos yung orasan, no? Ewan ko anong app to. May QR code pa. Hindi ko alam paano i-back eh. Paano ba i-back? Maya pag-aralan ko. Uy, watch yung ganda. May kasama rin pala siyang strap, pati charger. Ito. Parang itatap mo lang siguro dito yung itong relo. Diyan, ayun oh. Ito para may magnet. Tapos ito, hindi ko alam kung paano gawin to. Ah, dito. Tanggalin natin yung plastic. Tapos, ganyan ba? Paano ba? Ayun. Yun, nakita ko na kung paano. Ganyan, oh. Madali lang. Sa kabila, ganun din. Lah, paano? Lah. So, ayan, nakabit ko na. Ganda, di ba? Ito nga pala yung power niya. Touchscreen na rin, syempre. Ayan. Ang ganda. Solid boy, oh. Ayos! Lalagay ko na lang sa link yung saan ako bumili. So, ayan. Bye-bye!